Siguro, ano, kailangan maghintay ka lang. Maghintay ka lang sa tamang panahon, tamang tao.
Pero
JENNYLYN Mercado at Dennis Trillo spotted sa isang beach. Marami ang namangha at napawaw sa kaswitan ng mag-asawa. Napakaganda raw umano ng bonding ng mag-asawa kaya't labis ang pagkamangha ng mga netizen na nakasama sila sa beach. Sadyang nakakainggit raw umano ang isang Dennis Trillo lalo na at nagkakaroon sila ng time sa isa't isa, yun nga raw umano ang kailangan ng mag-asawa upang mas tumagal pa ang kanilang pagsasama. Ang swerte nga raw umano ni JENNYLYN Mercado kay Dennis dahil nga iba ito sa mga artistang napapabalita. Itong si Dennis ay tapat lalo na at mahal na mahal nito ang kanyang anak. Sabi nga umano ni JENNYLYN ay maipagmamalaki raw umano ng kanyang anak ang ama nitong si Dennis dahil sa sipag at sa pagiging maalaga nito sa kanilang pamilya. Dagdag pa nga ni JENNYLYN ay kahit isang beses ay hindi raw umano sila nagkaroon ng problema pagdating sa babae, kaya't mas lubos na pinagpapasalamat ito ng actress na si JENNYLYN. Maraming katanungan ang mga netizen kung bakit hindi na raw masyadong lumalabas sa T V ang actress. Sagot ng actress ay mas pinapabuti niya daw ang pag-aalaga sa kanilang anak bilang mabuting ina na siyang kinahanga ng mga netizen. Ating tutukan at abangan ang iba pang detalye ukol sa kwentong ito na ngayon ay pinagkakaguluhan ng madla sa social media.